Okay, ayan guys. So, nag-engage naman yung compressor natin. Ayan guys, oh. Inirib ko, babagsak siya ng around two hundred. Oh. Yan, talagang parang mamamatay na yung... Okay, good morning guys. So, uh, for this video guys, tatalakayin natin yung tungkol naman sa aircon ng sasakyan natin. Um, nangyari kasi sa akin is uh, bigla na lang nawala yung lamig ng aircon. And uh, na-notice ko nung uh, ginamit ko to yung sasakyan is uh, talagang hirap yung makina. Uh, kapag nag-on ng aircon, uh, hirap na hirap yung, yung makina. Talagang ramdam mo yung hirap kapag ka nag-on tayo ng aircon. At saka after nun, bigla na lang nawala ng lamig. Ano? Ito ko sa inyo yung nangyari kasi ito malaki kasi yung binagsak ng idle. Ano? Kapag ka nag-on kayo ng aircon, yung idle uh, babagsak ng sobrang laki. So una, iisipin mo baka yung idle uh, or yung uh, I A, uh, I A V C, right? Parang ganun yung iisipin mo yung unang-una. Pero para sa akin kasi parang, parang barado yung aircon ko eh. Actually, kakapalit ko lang nung uh, expansion valve ng aircon last few weeks or last three weeks kasi nga barado. Kaso uh, hindi ko sinabay yung filter drier ng aircon. Dapat kasi kapag nagpalit tayo, uh, nagpalit tayo ng expansion valve, uh, dapat sabay nating papalitan yung uh, filter drier niya. So ito guys, papakita ko sa inyo yung idle ng sasakyan. Ayan. Um, naka-off pa yung aircon natin. So try kong i-on. Alright, number one lang yan. Okay. Then pag mamasdan nyo, i-on ko yung ano, i-on ko yung A C. Kung makikita nyo, lalaking, mas sobrang laki yung ibabagsak ng ating ano. Ayan guys. Ayan, kung makikita nyo, talagang hirap hirap yung makina. Uh, uh, kung mapapansin nyo, nagsishake. I don't know kung mapapansin nyo. Nagsishake na po yung ano, nagsishake po yung manibela. Sa kasi sobrang laki nung binagsak nung uh, uh, ating idle. And uh, kung manotice nyo, ayan, okay. Sa una, malamig siya, no? Sa una, malamig siya. Pero um, hanggang siguro mga five minutes, uh, mawawala na yung lamig kasi nga uh, nagdi-disengage na yung uh, ating compressor. Ito, papakita ko sa inyo yung compressor. Dali.
Okay, ayan guys. So, nag-engage naman yung compressor natin. Um, sandali ah. Ayan. Uh, I don't know kung makikita nyo. Ayan. So, nag-disengage na siya. Kanina nag-engage yan. So, ngayon, nag-disengage na siya. And, uh, matagal na siyang babalik. Okay. Matagal nang babalik. Pag, uh, matagal na mag-engage ulit yan. So, ayan guys. Um, okay. Ayan. So, balik tayo dito sa loob. Ayan, oh. Ayan guys. So, makikita nyo. I don't know, nasa five hundred or uh, six hundred lang yung uh, idle natin. So, yan. Kung makikita nyo guys, pag nirib ko yan, ayan guys, oh. Inirib ko, babagsak siya ng around two hundred. Oh. Yan. Talagang parang mamamatay na yung ano, mamamatay na yung um, yan, yung, yung, yung engine parang mamamatay. At saka hirap ah, parang pigil ano, pag ano, pag nag-apak ako parang delay. Yan, parang delay yung parang delay yung response ng makina. Ayan, tignan guys, pro, uh, try, try natin i-off, ah. Try kong i-off yung ano. Try natin i-off yung aircon. Ayan. Okay, sandali ah. Okay, so wala na. Wala na siyang response yung A C. Nag- nag-disengage na siya guys. Wala na. Ayan, naka-off na yan. So i-on ko, wala na siyang response. So yan guys. So um, punta tayo sa ano, punta tayo sa aircon technician ngayon. Kasi mas maganda kapag uh, aircon technician talaga yung uh, tumingin dito, okay? So tara. Alright, okay guys. So uh, dito nga tayo ngayon sa aircon repair shop ano, dito sa amin. So uh, tama nga yung hinala ko, filter drier yung uh, na-recommend sa akin ng technician. Kasi may uh, barado daw. So ito guys, uh, kinuha na yung uh, uh, filter drier. And uh, ayan, mamaya-maya i- i-install na yung filter drier. Dito yung filter drier. So yan guys, tama yung hinala ko, filter drier nga yung diferensya. Ayan guys, so uh, ito nga, uh, katatapos lang ng uh, uh, repair ng uh, aircon ng uh, sasakyan ko. So uh, confirm guys, bali yung sira ng sasakyan is um, yung filter drier niya.
Kasi nga, uh, notice ko nga, uh, parang ang bigat, uh, pag uh, nag-on ka ng aircon, ang bigat na parang ang bigat sa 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 engine, na parang hirap siya talaga kapag uh, na-on mo yung aircon. So ngayon, papakita ko sa inyo. By the way, uh, ito nga pala yung ano niya. Ayan. Ito po yung pinalitan. Bali ito yung filter drier ng uh, Honda Civic um, E K ninety-six model. Yan po yung pinalitan. So, una guys, bali yung uh, kutob ko is kala ko lang, kala ko uh, yung idle ano, or yung uh, I A, I A V C. Right? Normally yun kasi yun eh, kapag uh, bumabagsak, bumabagsak minor, uh, pag on yung aircon, normally yun kasi yung nangyayari. Yun kasi yung pinaka-common na trouble ng sasakyan kapag ka ganon. Pero hindi lahat ng uh, ganyang uh, kapag ka bagsak minor, uh, I A, I A V C agad, ano? Or um, marami kasing factor guys. So ako, um, una yun yung pakiramdam ko. Pero nung uh, na-experience ko, nung tinakbo ko yung sasakyan, tsaka yung nung uh, nag-on ako ng aircon, naramdaman ko yung hirap ng sasakyan na parang talagang uh, sobrang bigat para sa sasakyan. Talagang ramdam mo yung parang pigil yung takbo ng sasakyan. Doon ako nagduda na baka um, filter drier nga yung uh, problema ng sasakyan, uh, ng aircon ng sasakyan ko. Okay. Kasi ganito yung nangyari guys, ano. Um, nung una, na, nagka-problema itong aircon ng sasakyan. Um, bali, um, mayroong singaw yung aking, uh, nagsingaw yung aking uh, tawag dito, yung ating uh, evaporator. Okay, kasi nga uh, nabutas, may butas yung evaporator. So nangyari, uh, dinala ko sa isang kilala rin na nagre-repair ng aircon ng sasakyan. Dinala ko dun sa kanya. Then sabi niya, okay, may butas yung ano mo, yung uh, yung uh, evaporator mo. So kailangan nating baklasin, um, hinangan, hinangin. Then para bumalik na sa dati yung aircon. Okay, so yun nga, yun, yun nga naman yung ginawa. Bali, um, tinanggal yung evaporator or inayos, saka binalik. So nag-okay naman. Kaso uh, mga ano lang, feeling ko isang araw lang, isang araw lang yata. <laughs> Isang araw malamig, then pagka the next day, nagka-problema na yung aircon ko. Bali, lumalamig siya. Um, pero pagkatanghali, um, medyo mahina na, mahina na yung aircon. So, uh, binalik ko doon sa kanya, sa pinagdalhan ko ng una. Then sabi niya, um, baka tinest, no, dinagyan ng uh, gauge yung ating uh, uh, high tsaka low. Sabi niya, um, baka may problema yung ati, yung expansion valve.
Yun yung sabi niya sa akin, baka may problema yung expansion valve kasi nagva-vacuum yung uh, low, yung low side. Ah, yun, nagva-vacuum yung low side. So sabi ko, sige, wag, wag na lang munang galawin yung ano, yung yung aircon. So sabi ko, babalik na lang ako. Pero actually, uh, kasi medyo malikot tayong mga tayong mga Pilipino kasi malikot talaga yung pag-iisip, ano. Ginawa ko, isa ko na yung nagpalit. Bumili ako sa <laughs> Shopee. Bumili ako sa Shopee nung tawag doon nung uh, expansion valve. Ako na yung nagpalit ng expansion valve. And after nun, nung nilagay ko yung expansion valve, um, of course, pinalagyan ko ng freon. Naging okay. Wow, sabi ko, wow, okay to, ah, nakasave ako ah. Okay, so after nun, siguro mga isang buwan. Yan, mga isang buwan, ganito na yung trouble. Yung sasakyan, tapos uh, biglang namamatay yung uh, uh, compressor, nagdi-disengage yung compressor. At saka yung lalong talagang manonotice mo is talagang hirap na hirap yung, yung makina kapag ka nag, nag-aircon. So kaya kaya ko ano, kaya ko dinala sa ibang ano naman, sa ibang technician naman kasi parang nagdududa ako doon sa ano, nagdududa ako doon sa una kong pinagdalhan. Okay, so sabi niya nung pinagdalhan ko kanina, sabi niya nung ano, nung uh, nung inayos yung ano, yung inayos yung evaporator, sabi niya pagbalik, um, nilagyan ba niya uh, nilagyan ba niya ng oil? Sabi ko wala. Eh, sa, yun yung pagkagawa niya eh. Binalik lang yung ano, binalik lang yung evaporator tsaka nilagyan ng freon. So sabi nung technician kanina na dapat uh, sana nilagyan ng oil. So isang reason kung bakit uh, medyo hirap or medyo matigas yung compressor kasi nga walang oil yung system. Okay, then sabi niya, uh, na-vacuum ba? Sabi ko hindi din. <laughs> So hindi binacuum, um, hindi nilagyan ng oil. Alright, so basta-basta na lang, basta-basta na lang uh, una tinanggal yung ano, tinanggal yung evaporator, uh, inayos, binalik, uh, nilagyan ng freon, tsaka okay na. So yan pala yung process dapat pala, sabi kanina nung uh, ano, nung pinagdalan ko. Sa, sabi niya dapat sana nilagyan ng ano, nilagyan ng oil kasi sabi niya um, maaring konti na yung oil or maaring madumi na yung oil. So kapag ka kasi daw sumingaw, uh, talagang may may ano, may sumasabay doon sa singaw na oil. So kailangan talagang lagyan ng oil para maganda yung lubrication ng ating compressor. So ito guys, uh, okay na nga yung uh, um, aircon natin. So papakita ko sa inyo kanina, uh, sa unang video kung makikita nyo, uh, yung idle na talagang bagsak. Okay, so ngayon okay na. So ito papakita ko sa inyo, tignan nyo.
Ayan guys, so uh, ito na nga guys. Kanina, uh, sa ngayon is nakapatay yung aircon, ano. Ayan, nakapatay yung aircon. So kanina, ditong kanina nung tinig uh, nung tinest natin to, pag on ko ng aircon, bumabagsak tong idle. Alright? So sa ngayon, ayan, kung makikita nyo, yung idle ko nasa around uh, seven hundred. Oh, nasa, nasa seven hundred yung aking idle. So nasa normal temperature na. And uh, naka-off yung aircon. So ipapakita ko sa inyo, i-on natin yung aircon. Kasi kanina, nung hindi pa naayos, bumabagsak yan eh. So ngayon, papakita ko sa inyo kung anong resulta. Uh, i-on ko guys. Ayan. So kung makikita nyo, kanina bumabag, bumagsak, ngayon tumaas, di ba? So ito na yung normal na na um, sest, na, na normal na talagang okay na yung aircon natin. At saka kanina kapag ni-rev ko yan, kapag ni-rev ko, babagsak siya ng around two hundred R P M. Okay? Pag ni-rev ko, pag binitawan mo yung gas, babagsak yung idle. Pero sa, ngayon, ito papakita ko sa inyo. Ayan, nakatutok lang guys, 'di ba? Hindi na siya hindi na siya bumaba sa two hundred or three hundred. Kanina um bumabagsak siya. So ngayon na naayos na, ayan oh. Ayan guys, so tutok lang siya, ayan. So nasa eight hundred yung R P M natin. So yan guys, so hindi lahat nung bagsak yung idle uh, na uh, I A C V agad. Okay? So meron din mga factor kasi. So nasa sa inyo rin yan, mararamdaman nyo rin naman kasi yan kung ano ba yung problema. Sa akin talagang nagduda ako doon sa ano, nagduda ako doon sa sa dryer na talagang uh, ano, uh, barado siya. Kasi nga nung nagpalit ako nung nung nagpalit ako nung uh, tawag nito, nung expansion valve, hindi ko sa nasabay palitan yung ano, yung filter drier. So tip lang mga guys, kapag ka nagpalit kayo ng expansion valve, isabay nyo na agad-agad yung uh, filter receiver o yung filter drier, kasi nga uh, dapat pag nagpalit sabay uh, sabay yun. Yun yung sabi sa akin nung ano, nung uh, technician kanina. Dapat pag nagpalit daw ng expansion valve, sabay mo na palit yung uh, filter drier. So yun guys, okay na okay na, sobrang lamig na dito. Okay. And wala na rin problema. Pinatakbo ko to kanina, talagang may hatak na. Kagaya nung dati na wala, talagang ramdam mo napigil yung ano, napigil yung uh, makina ano. So yan guys, maraming salamat sa panonood. So I hope na may natulong ako sa inyo. So minsan pakiramdaman nyo rin, hindi lahat, hindi agad-agad tayo nag uh, uh, kukonclude na A I, uh, I C V, I C V agad or uh, ano pang ano, kasi maraming factor kasi yung minsan nagbabagsak yung minor. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Uh, I hope na may natulong ako sa inyo, and uh, don't forget to subscribe, like and comment po sa ating YouTube channel para sa mga bago pang mga videos na i-upload natin. Thank you!